Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Romel Damus at shoutout kay Donnie Cuero.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Sa kanilang mga mata, may pagkalito, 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 pagkagulat, lahat ng uri ng. Ngunit higit pa, ito ay paghamak. Kanina lang, may langaw bang umuugong? Tinanong ng baboy na lalaki ang mga halimaw na katabi niya, ngunit ang kanyang mga mata ay tumitig kay Aaron ng may paghamak. May pakiramdam pa siya na papatayin niya si Aaron 10,000 beses sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanya. Walang sumagot sa kanyang tanong, ngunit ang kanilang mga mata ay nakatuon sa Aaron. Ngayon lang ba, ikaw ba ay isang batang lalaki na nakikipag-usap sa iyong mga lolo't lola? Muling ibinuka ng baboy ang kanyang bibig at tinanong si Aaron sa malamig na boses. Kung masyadong mahaba ang tenga ng baboy mo para takpan ang bulok mong mata, bumalik ka at hugasan mo yung tenga ng baboy mo, parang tanga, at pakitang tao ka pa rito. Napakahina ng boses ni Han Sanchen. Ngunit ang pangungusap na ito ay napakasakit sa pandinig ng mga baboy. Galit na galit na siya. Bagamat baboy siya, mukha siyang tao. Ang pinakaayaw niya sa buhay niya ay ang sabi ng iba ay baboy siya. Ang parehong uri ay hindi makatiis, hindi banggitin ang pagkain sa tiyan ng Aaron. On the spot, kakaibang dagandong ang lalamunan ng lalaking ito. Sa susunod na segundo, susugod na siya patungo sa Aaron. Ngunit sa oras na ito, isang pares ng malalaking kamay ang tumapik sa kanyang balikat. Sa pagbabalik tanaw, ito ang mas matangkad at mas malakas na lalaking oso. Malamig na ngumiti ang oso sa mga sulok ng kanyang bibig, tumingin sa Aaron, at maluwag na sinabi, "Mabahong bata, napakabaliw mo. Nakakapagsalita ang maliit mong sirang bibig. No wonder pinagtaksilan ako ni Xiao Chanhua at sinundan ka. Mukhang matako siya sa mouth skills mo." Pagkababa ng boses, humagalpak ng tawa ang isang grupo ng mga halimaw. Si Zia Wei, isang hindi opisyal na babae, ay maaaring hindi maintindihan kung ano ang kanilang pinagtatawanan, ngunit si Xiao Chunhua ay ibinaba ang kanyang ulo at hindi naglakas loob na magsalita. Nasiyahan ang taong baboy. Ang mga salita ng oso na lalaki ay malinaw na nagpabalik sa kanya sa lungsod.
Ngumiti si Aaron, pumili ang isang mabuting ibon ng isang punong papapahingahan. Di ba sinabi ko na, parang pareho ang tenga mo sa tenga ng baboy niya? Oh, makinig ka, ngunit ang iyong ulo ng oso ay talagang may limitadong pangunawa. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo. Ibig sabihin, mas magaling ako sa iyo. Natural na pinipili ni Xiao Chanhua ang mabuti, hindi ang masama. Oh, to put it bluntly, kayong mga asong may baluktot na melon at that isles ay may mainit na mata. Kahit na hindi iniisip ni Xiao Chanhua ang kanyang sarili, kailangan niyang isipin ang kanyang mga mata. Wala ka talagang gagawin. Umihi ka at ingatan mo ang sarili mo. Malalaman mo kung gaano kaiinat ang mata mo. Sa oras na iyon, mauunawaan mo na ngayon ang nararamdaman ni Xiao Chanhua. See, losers. Mahinahong sinabi ni Han Sanchen, nang walang kaunting emosyonal na pagbabago-bago. Kung hindi dahil sa mukha ni Xiao Chanhua, hindi magsasawang magsalita si Aaron sa kanila ng walang kaparirikan. Ngunit madaling sinabi ito ni Aaron, ngunit narinig ito ng mga halimaw, lalo na ang taong baboy at ang taong oso. Ang isa ay nagmamalaki at ang isa ay naglalabas ng kanyang galit. Pero hindi ako nagalit, napag-alitan ako kasama ang sarili ko. Shit, mabaho ka, binibigyan talaga kita ng mukha, no? Sa mabahong basura mo, dare you say we are waste. Napapadyak at pinagalitan ang baboy, at ang mga mata ng oso na lalaki ay nagalit at tumitig kay Aaron. Enough! Sa sandaling uminom ng galit na galit ang lalaking oso, inilipat niya ang kanyang mga mata kay Xiao Chanhua at malamig na sumigaw, Xiao Chanhua, hanggal ka talaga sa taas. Gusto mong makipaglaro sa amin ng pagtataksil kapag nahanap mo. Itong sirang unggoy, hintayin mo ako, ngayong gabi, gusto kong mabuhay ka, hindi mamatay. Pagkatapos ay biglang hinawakan ng lalaki ang kanyang malaking mace sa kanyang kamay, sa pagbagsak ng patpat sa lupa, humihigpa ang buong basang lupa, talagang baka ang momentum na ito, sa kasamaang palad, nakatayo sa tapat niya ang Aaron, gamit ang bahagyang paggalaw sa kanyang kamay, lumabas ang Jade Sword. Sa oras na ito, malamig na ngumiti si Aaron, bakit, sabik na sabik na patunayan na siya ay isang basura, buti naman nakilala kita, words fall. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master, salamat sa solid na suporta po. Talo ka, mabangis na uminom ang taong baboy. Halos bago pa hawakan ng lalaking oso ang kanyang kamay, inatake na niya ang Aaron. Ang malaking machete sa kanyang kamay ay parang isang malaking tabla ng pinto, at direktang pinutol niya ito sa langit. Bagamat ang kutsilyong ito ay tila simple, ang kapangyarihang nakapaloob dito ay kakilakilabot.
Tanging ang napakalaking lakas ng hangin ang nagparamdam sa mga tao sa kalawakan nito ilang metro ang layo. Haha, ang matandang baboy ay talagang karapat-dapat sa matandang baboy. Malalaman mo kung mayroon ka nito kapag kumilos ka. Hindi totoo yan. Nagbibiro ka talaga pag matandang baboy ka. Ang unang mabangis na general ni Brother Xiong ay hindi kayang pantayan ng ganitong uri ng maliliit na tao. Kung hindi, sa tatlong galaw, ang batang ito ay maaaring maging kaluluwa ng kapatid na baboy sa pamamagitan ng espada. Sayang mamatay muna. Hindi na bago. Isang grupo ng mga tao ang gumalaw ng kanilang mga kamay sa kapatid na baboy, at malaya silang nag-uusap. Masasabing sukdulan na ang pagbibiro at panghahamak sa kanilang mga kilay. Gayun din, napakatatag at malakas pa rin ang laro ni Kuya Baboy, na pinapanatili ang pare-parehong imahe sa kanilang mga puso. Sa makatuwid, ang kanilang kabaliwan ay hindi makatwiran. Kuya Aaron, ingat ka. Tumingin si Zia Wei sa mga kontrabida na napaka-relax. Bagamat naniniwala siya sa lakas ni Aaron, malumanay pa rin niyang pinaalalahanan siya. Bahagyang ngumiti si Aaron at hinamak ang kulog ng taong baboy. Mukhang makapangyarihan ang ilang bagay, ngunit sa totoo lang, habang nagsasalita, sumugod si Aaron, pagkatapos ay umiwas sa malaking kutsilyo ng baboy sa napakahirap na posture, at bahagyang magkadikit ang kanyang mga kamay, malakas sa labas ngunit malakas sa loob, sa gitna. Pa, isang napakalinaw na tunog ang tumunog, ngunit hindi nagtagal, ito ay tuluyang nawala sa napakalaking dagandong ng malaking kutsilyo ng taong baboy na nakasalpak sa lupa. Walang nakapansin sa detalyeng ito, kahit na ang mga baboy sa oras na ito ay hindi pareho ang nararamdaman. Mabahong bata, pwede kang magtago. Nang makitang nakatakas si Aaron sa kanyang atake, malamig na ngumiti ang baboy at tumingin kay Aaron ng masama. Ngumiti si Aaron at isinara ang Jade Sword, masarap sabihin. Gayunpaman, sa tingin mo ba ay maaari mong ipakita ang iyong autoridad sa harap ni Lolo Baboy sa pamamagitan lamang ng iyong dalawang kamao at burden na binti? Hindi ako natatakot na sabihin sa iyo na ikaw ay masyadong bata. Nang ngumiti ang baboy na may pagmamalaki at kakalad ka rin na sana ang malaking kutsilyo para umatake ulit, bigla itong tumayo, tapos ang buong mataba na mukha ay puno ng kalituhan. Ito ay sobrang kakaiba, parang biglang hindi sumusunod sa utos ang kamay na ito. Hindi ko man lang maiangat ang kutsilyo. Ano, pagod na pagod ka kaya hindi mo na maiangat ang kutsilyo. Marahang ngumiti si Aaron sa taong baboy at mahinahong sinabi. Galit na galit at tumatawa ang taong baboy, hindi niya kayang bumili ng malaking kutsilyo. Kung may 10, ano ang kinakatakutan nila? Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinubukang muling magsikap, ngunit walang iba kundi ang hindi mapakali na tunog sa kanyang bibig. Sa orihinal, hindi napansin ng isang grupo ng mga halimaw sa likod niya ang pagkakaiba.
Hanggang sa oras na ito, ang matigas na boses ng baboy at ang mapanuksong boses ni Aaron, isang grupo ng mga tao ang nagbigay pansin sa taong baboy. Matandang baboy, ano ang ginagawa mo, gumaganap ng mga akrobatika? Tanggalin mo siya. Oo, mabaho ang bibig ng bata. Dapat turuan natin siya ng leksyon at ipaalam sa kanya kung gaano karaming mata si Lord Maria. Tama ka Kuya Baboy, kunin mo, kunin mo. Isang grupo ng mga tao ang nagmamadali. Nang marinig ang mga paghihimok na ito, halatang medyo nababalisa ang baboy, lalo na ang pagtingin sa Aaron sa oras na ito, malumanay na tinitingnan ng lalaki ang kanyang sarili na may mahinang ngiti. Para sa mga taong baboy, ang gayong pagpukaw ay isang malaking kahihiyan lamang. Ah, galit na umungol ang baboy at nagrally, ngunit ang kutsilyo ngayon ay parang takip, kahit anong pilit niya, ito ay kasing tatag ng Mount Tai, puno na ng pawis ang kanyang noo, at puno ng pagkalito ang kanyang mga mata. Paano mo mahahawakan ang isang bagay na tulad nito ngayon? Iniisip niya kung may ginalaw si Aaron, ngunit nang tingnan niyang mabuti, medyo malayo ang Aaron sa kanyang kutsilyo, at malinis ang kanyang mga kamay, hindi tulad ng ginawa niyang palihim. Anong nangyayari? Nang siya ay sobrang nalilito, Aaron biglang nuzo sa kanyang sarili, na parang sinenyasan siya upang tumingin sa ilalim ng kanyang braso, halos nang akmang titignan niya ang kamay niya, biglang parang nakaramdam siya ng konting kirot sa kamay niya, tapos sobrang lalim ng puso niya, nang bahagya niyang binaliktad ang kamay niya ay natigilan siya. Storytelling Channel sa YouTube. Ito, pagtingin ng ulo ng baboy, tulala ang buong lalaki. Hindi ko alam kung kailan nagkaroon ng maliit na butas ng dugo sa kanyang pulso. Hindi naman kalakihan ang butas kaya kaunti lang ang dugo, ngunit ang maliit na butas ay namutla ang baboy sa oras na ito. Kahit ngayon ay medyo naguguluhan siya. Sakit, ngayon ay halos tumusok na sa puso ang sakit, ngunit ang mas kilabot sa sakit ay ang nakalabas sa kanyang maliit na butas sa oras na ito. Mayroong dalawa, o simpleng sirang litid, mismo sa gitna ng sugat at nabali lang. Nabali ang kamay niya ng kung sino. Ngayon ay sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit hindi niya maiangat ang kanyang malaking kutsilyo gamit ang kanyang kamay kahit anong pilit niya. Kaya lang, kailan ba sinaktan ng lalaking ito ang sarili niya? Oras na ba para pumitas ang espada? Pero bakit hindi mo naramdaman ang kahit katiting na sakit noong mga oras na iyon? Sword ba ng lalaking ito? Biglang tumingin ang lalaking baboy kay Aaron, at bakas sa kanyang mga mata ang pagkagulat, napakabilis nito na hindi man lang niya naaninag ang kanyang sariling katawan. Pero isa lang siyang munting langgam, siya. Paano niya magagawa? Oo, masyadong malakas ang balat niya, kaya noong sinaktan ng lalaking ito ang sarili niya, para siyang masakit sa balat. Pero maswerte ang apo at nasaktan lang ang kanyang mahalagang lugar. Ganon talaga. Sa pag-iisip nito, nabawi ng baboy ang kanyang kumpiyansa at nagalit, "You fucking little mole ant, you dare to hurt me."
I want you to go away. Nagkaroon ng isa pang dagandong. Sa sumunod na segundo, direktang binago ng baboy ang kanyang hawak na kutsilyo at biglang inatake ng galit ang Aaron, na tiyak na mapunit ang Aaron. Sa tapat lang ng Aaron, hindi siya nataranta, at dahan-daang tumayo sa pwesto. Basura! Halos sa sandaling sumugod ang baboy, nakita ng lalaki na ang malaking kutsilyo ay malapit ng matagumpay na maputol ang Aaron. Biglang, ang Aaron, na hindi gumagalaw, ay biglang naging isang natitirang anino. Wala pang sagot ang baboy, tapos, bang! Direkta at malakas na tumama ang kanyang malaking kutsilyo sa lupa. Parang nahati ang hangin. Kasabay nito ay biglang tumalsik ang kanyang katawan sa kakaiba. Sa isang malakas na putok, ang kanyang malaking katawan ay diretso at malakas na tumama sa lupa. Nasilaw ang lahat sa malakas na panginginig ng lupa. Nang lingunin nila, nakita nila ang lalaking baboy na nakaharap sa lupa at nakakulot ang mga kamay. Gayunpaman, kumpara sa naunang isa na may butas ng dugo sa isang pulso, ito ay mukhang higit pa o hindi gaanong tumatagos. Halika ulit, walang pakialam na umikot si Aaron at hindi man lang nahawakan ang dugo sa Jade Sword. Para sa Aaron, ang mga hayop na ito ay hindi pa kwalipikadong dumihan ang kanilang mga espada. Isang malamig na inumin, nagalit na naman ang baboy, pero walang silbi ang mga kamay at litid. Napakahirap bumangon, hindi banggitin ang pakikipaglaban muli sa Aaron. Sa pagkakataong ito, tumigas ang mga ngiti ng isang grupo ng mga nanonood. Dati, kung gaano sila kabanggas tumawa, nakakahiya sa mga oras na ito. Sa isang kisap mata pa lang ay napabayan na agad ang mga kamay ng baboy. Kahit mayabang at nakasanayan na nila, hindi nila maiwasang manlamig sa pulso isa-isa. Mabilis silang nagkunwaring binago ang kanilang posture, ngunit talagang itinago ang kanilang mga pulso. Bakit? Hindi ka ba nababaliw noon? Ngayon, ang basura ay hindi na makabangon sa lupa, at ang basura ay wala kang lakas ng loob na sabihin. Nahulog ang mga salita, dahan-daang bumalik ang Aaron. Sa orihinal, sa mga tuntunin ng momentum at katawan, Aaron ay dapat tumingin pabalik sa kanila tulad ng mga bata na tumitingin sa mga matatanda, ngunit sa oras na ito, isang grupo ng mga halimaw ay hindi alam kung bakit, hindi nila maiwasang umatras at panatilihin ang isang tiyak na distansya mula sa Aaron, isang hindi nakikitang pagpigil ang nagpalamig pa sa kanilang mga likod, matapos masulyapan ang mga halimaw, tumikim si Aaron, kung hindi ka maglakas loob na magsalita ng walang kapararakan, umalis ka. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ilang mga halimaw ang talagang walang malay na tumalikod at sinubukang gumawa ng paraan, gayunpaman, sa oras na ito, ang taong oso ay tumitig sa iba, ilang sandali pa, malamig na sumigaw ang isang torrent sa tabi niya, "You fucking are the sword, you have seed, kunin mo ang espada at labanan mo ang lolo niyo mo." Nang marinig ito, ngumiti si Aaron.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi.
Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!